Gaano nga ba kayaman si Bobby Ray Parks Jr.? Tinatayang net worth ngayon, 17.1 million US dollar o higit 950 million pesos. Isa siya sa pinakamataas na sahod para sa Asian imports sa Japan. Kita mula sa social media, tinatayang kumikita siya ng 50,000 hanggang $76,000 kada buwan mula sa sponsorships. Katumbas nito ay 3 milyon hanggang 7 milyon peso kada buwan o mahigit 40 milyon peso kada taon. Si Bobby Ray Parks Jr. ay isa na sa pinakamayayamang atleta na galing Pilipinas. May kombinasyong kita sa basketball at social media sponsorships. Ang kanyang estimated net worth ngayong taon ay nasa 950 milyon pataas at patuloy pa itong tumataas, ayon sa pinakahuling ulat mula sa GIG. Ang wedding ni Bobby Ray Parks Jr. at Zeinab Harake ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 7 milyon noong June 1, 2025 sa Tagaytay.